Hello guys, for today's vlog, andito ako sa washing room kasi marami akong labahin. Ayan, ito na ano na to, natupi na to, pero iwan ko ba't na ganito na. Baka may hinanap yung alaga ko dito, tas gibungkag jud niya, oy, sa mukag na nila, oy. Ito, ako na nang gikuanhan, okay na na siya, pinalansya na na siya. Tas siguro may hinanap siya dyan, gibungkag man niya, oy. Ayan, labahin. Tsaka ito, na-dryer ko na, itutupi na lang yan. Tas magpaplantsa muna ako ng damit ni madam kasi aalis sila, papunta sila ng farm. Sasama sana ako kaso marami akong trabaho. Tapos pag sumama ako, wala mang problema sa kanila. Pero pag uwi or pagka kinabukasan, ako yung mahihirapan. Ang dami ko ng trabaho. Mas stranded yung mga trabaho ko. Guys, tapos na, ibababa ko na to kasi maghihingi pa ako ng pera kay madam magbili ng thick cream. Naggawa kasi ako ng sweet at cake, guys. At kailangan ko ng thick cream para sa sauce. Ayan. Karon guys, kuha na ang oras is 2:45 na sa hapon. Wala pa ko'y paniud to. Kaming duha sa akong kauban. Pero anyway, wala ko kabalo kung nagkaon siya or nag-order sila sa taas. Basta ako magluto kog bihon. Kay one time, gidalaan ko sa akong amiga ang bihon kani. Tas tulo lang na siya akong lutuon guys kay duha lang man mi. Tapos mag-prepare na ko sa kuan kay para makakaon ako paniud to. Pure gulay lang ni siya guys. Ang atong bihon walay sagol nga manok. Kay wala may chicken breast good, nahurot na.
Ayan na nga guys yung bihon natin. Tapos na pala akong kumain, guys. Hindi ko na video kasi biglang dumating yung alaga ko. <laughs> Kaya kumain na lang ako. Hindi ko na video daw ko niluto. Alam nyo naman magluto ng bihon, diba? Tapos, ayan. Maghuhugas na ako kasi para makapunta na ako sa rooftop. Maglinis ulit ako sa rooftop, guys. Tsaka, ayan oh. Kailangan ko tong walisan tsaka imap. Pagkahuman ako sa kusina, guys, human ako nito limpyo tanan. Ang oras is 1 na siya. 4:44 sa hapon. Nan ako diri sa gawas. Namisbis na pud ko. Ayan. Grabe si Madam Bang. Niingon ko sa iyaha nga ipakatingan na gamay ng bulaka kay na natabunan na ang pultahan. Pero dili siya musugot. Tapos namulak na po siya, guys. Ang mga bulak nga yellow. Yan. Na po diri ang yellow bell. Namulak na po ang yellow bell. Namulak na po sila, guys. Na atang kayo sa pultahan, natago na siya. Oh, gusto mo siguro na niya nga mulapas <laughs> sa atop. Ay. Ay. Nara akong kuano, basil. Napog ko sa taas sa rooftop, guys, basil na naghanap po siya. Kini gikan ko na siya sa taas sa rooftop, gibalhin ako diri kay para mas mukuan siya ba kay didto manggod kuan kanang gamay ra og yuta. Oops. Kini siya green olive na siya tapos naana na siya oh. Giingnan gyud ako nga ipaputol, dili man siya musugot, bahala ka oy. Tas kining lemon wala na siya, patay na siya, murag wala na gyud siya sign nga mauli mabuhi kay murag ting medyo ning minor naman ang kainit sa Kuwait pero wala na siya kuan, wala siya sign nga murag buhi na siya, patay na ginor siguro gini siya nga lemon.
Ana dati patay po ni siya karon o ana, tas nagbulak na po siya gamay. Ah. Tas maghugas po ko aning basurahan namo sa sulod. Tiwason lang sa nako siya og bisbis. Balhin na nato ni. Kini siya, guys, prutas ni siya, guys. Mura siya tubog. Diya ba sa Pilipinas kanang tubog. Ang iyang kadak-on nga kuan mo. Ana na kadako iyang kuan no, bunga green. Tapos pag makuan na gid siya mohinog, murag mo violet siya. Tas nara day among kuan oh. Naharbisa na nako ang akong kamot, ang kamuti tops, guys. Kamuti types. Tinangkong di ay. Harbisa na ni nako siya. Oh, ha. Ako man siyang gilangkatan, so nanguan na siya oh. Oh, de, na may magulay. Ah, ay, gisagol na ko siya sa noodles. Oh, ha. Kini mo i-transfer ko ni dito sa atubangan. Ugma na lang siguro na ko i-transfer ni siya. Kay na mga matay man gud didto agud ba. Hello, guys. Wala na nako na tiwas og vlog ganina, guys, kay kanang daghan kay og trabaho, tas kanang naglimpyo na ko rooftop, tapos pagkahuman ako limpyo rooftop, namlansya ko, daghan kay og giplansya, guys. Wala na po nako gi-video while nagplansya ko karon nga gabi eh, kay mura kog nalipong nya kanang sakit akong lawas. Basta sa abroad, guys, realidad ni siya nga og masakit ka, ikaw-ikaw rin magtambal-tambal sa imong kaugalingon. Pre na ako sakit kay akong abaga, ako ra pud gahaplas-haplas ani Efficascent. May gani kay naa ko'y amiga diri sa gawas. Kaya akong gidalhan og Efficascent. Sakit kaayo, guys, akong abaga. Kini akong diri man akong ginamulo, guys, oh, kay kanang ang sakit ba kay nasa sulod tas bugat, kanang murag lawom usa ba, di ko kasabot, di na ako ma-explain kay murag kumbaga murag giatake sa kasing-kasing, sakit kaayo. Murag ganina kay nag-alsa-alsa man ko kanang binaldi-baldi nga kuan ba, kanang sa ni siya, kaning kanang tubig kay nagbanwas ko sa rooftop. Nikalit og sakit man, may gani kay pagsakit niya hapit ako na pahuman nako ba, hapit ako mahuman.
Sakit kay akong mga abaga, grabe. Grabe trabaho, guys. Oy. Naa pa gani apartment, wala na ko nalimpyuhan, di na gyud nako makaya. Na namlansya na lang ko ng laba. Wa man ako, wala na. Wala ko nang himasa, guys, kay sakit na kaayo. Naa ni mo realidad sa OFW, once nga masakit ka, ikaw ray mag atiman sa imong kaugalingon, ikaw ray maghilot-hilot sa imong kaugalingon, ikaw ray mangitag paagi, bisan pag masakit ka, motrabaho gyapon ka, wa man kay mahimo kay mo man jud ni mo man ni among gisudlan diri ah. Nya layo pa gyud kaayong Pilipinas. Mo ni, guys, og malain akong lawas. Magkuan lang ko, hilot-hiloton nako akong abaga. Ani lang siya. Wa may mohilot. Ningkamot ta ani kay like 2024 pa biya ta manguli. Mo ni, guys, akong buhaton ana na akong kuan kay ni akong mga kamot sakit na kayo ini kabuntag, dili na siya makuan. Kini akong mga kamot ini kabuntag mura siya maana oh, dili na kay nako makuan. Mura siya nanggahi sa kadaghan sa akong trabaho. Muning hilot-hiloton nato. Wa may mohilot nato ani diri ah, kay layo man ta sa atong pamilya. Mao na akong ginabuhat sa akong lawas, guys. Ugma daghan na pud kog trabaho, magluto ko, maglimpyo pa ko sa likod. Hugaw kaayo kay daghan man gud kuan diri kanang langgam ba sa taas nya mangiti. No, tawa akong kamot, guys, oh. Grabe na akong kamot eh. Oh. Grabe na yung mga kamay ko, guys. Tagalogin na natin para maintindihan ng iba. Yung mga kamay ko, guys, oh. Marami ng ano, sa Bisaya pa, samad-samad. Kining akong mga diri ah, guys, usay masakit na. Ang pinakakuan jud nako kay kini akong likod. Sakit jud kay siya. Na ako lang yung mag-ano, pisil-pisil sa mga ano ko sa katawan.
Buti na lang may Efficascent. Tas yung sabi ng ano kaibigan ko, extra strength talaga yung binili daw niya kasi para daw maano yung mga sakit-sakit sa ano, sa katawan ko. Grabe yung sakit. Kaya yung payo ko dyan sa gustong mag-abroad, ano, tatagan nyo yung loob nyo. Sanayin nyo yung katawan nyo sa pagod. Tapos pahabaan ng pasensya. Dahil pag may sakit ka dito, ikaw-ikaw lang yung maggagamot sa sarili mo. Minsan yung amo ko, pag nanghingi ka ng gamot, ang tagal pa magbigay. Minsan naman, pag sinabi ko, mag-order siya agad.